Irido an sarong public elementary school teacher kan tagaon sa Purok Dos, Barangay San Antonio, Bombon, Camarines Sur mag-aalauna nin maagahon kan nakaaging Lunes. Binisto an biktima na si Felix Iligulio, singkwenta y dos anyos, may agom, residente kan Barangay San Roque, parehong banwaan. Basado sa investigasyon, mantang nakatindog sa gilid tinampo asin nakikipag-ulay sa saiyang mga barkada an biktima, uminagi man ang sospek, lunad nin sarong motorsiklo. Hali sa saindang residensya, buminalik ang sospek sa lugar kung sain niya naagihan ang biktima dangan duman na kaini tinaga ang biktima. Binisto ang sospek na si alias Vicente, singkwenta anyos, soltero, nagtatrabaho bilang pastol, residente kan nasambit na lugar na pinagsasabi man na may kaninan sa pag-iisip, asin nasa impluwensya nin alak kan makomiter ang krimen.
Hindi nila alam na mananaga yun kasi yung suspect naglalakad lang na parang yung simple lang, hindi naman yung parang may pataga. Chill na chill lang siya nung naglalakad siya. Kaya akala nila may gagawin lang, may aanuhin lang, may gagamitan lang ng bolo kung ano lang. Kaya hindi sila nakasigaw kaagad.
Sarong taga sa likod kan sa iyang liog ang sinapo kan biktima na maswerteng dai napuruhan sa pangyayari. Napag-araman na nagbisita sana man ang biktima sa saiyang ina na nakaistar sa nasambit na barangay para pagplanuhan ang saindang family reunion.
Sabi nung ano nung biktima, medyo nakailag din daw siya. Hindi gaanong na parang hindi nasipat nitong suspect kasi medyo nakainom itong suspect kaya hindi niya nagawa ng maayos yung gusto niyang gawin doon sa biktima.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Bombon M P S ang suspect para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon asin naaatubang sa kasong attempted murder. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.